Nagugulat at napapakamot ka na lang ba sa tuwing makikita mo ang inyong electric bill? Pwes di ka nag-iisa. Kaya naman sa videong ito, sasabihin ko sa inyo ang mga tips na dapat gawin para mabawasan ang iyong singil sa kuryente, lalo na ngayong summer. Kaya naman tapusin mo itong video hanggang dulo. Huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito at mag-subscribe ka na din sa aking channel para updated ka sa mga bagong videos. Sa mga buwan ng tag-araw, maraming pamilya ang nakakaranas ng pagtaas sa konsumo ng kuryente dahil sa mas mataas na mga pangangailangan sa pagpapalamig. Bagamat ang pagpapanatili na maging komportable sa panahon ng tag-init ay mahalaga, hindi ito kailangang umabot na dapat ay mataas din ang singil sa kuryente. Sa pamamagitan ng pagpapatupad ng mga madiskarteng tips na ito sa pagtitipid ng enerhiya, maaari mong bawasan ang iyong mga gastos sa kuryente nang hindi sinasakripisyo ang kaginhawaan. Kaya wag na nating patagalin pa, eto na ang mga tips. Unang tip ay lumipat sa L E D lights. Kung gumagamit pa rin kayo ng mga C F L at incandescent na bombilya, oras na upang palitan ang mga ito ng mga L E D na bombilya. Ang mga ito ay hindi lamang dahil sa uso o napapanahon. Ito ay kinikilala para sa kahusayan sa enerhiya at higit na magbibigay ito ng liwanag. Tumungo na tayo sa pangalawang tip. Bumili ng mga electrical appliances na may five-star rating. Nilalagay ang label na ito bilang isang paraan para ipahiwatig ang kahusayan sa enerhiya ng isang appliance. Mas maraming star ay nagpapahiwatig ng mas mataas na kahusayan. Sa madaling salita, kung mataas ang rating ng kahusayan ng enerhiya ng appliance, mas mababa ang pagkonsumo ng enerhiya nito. Ang ikatlong tip, lumipat sa mga B L D C fan. Ang mga fan na ito na matipid sa enerhiya ay nagiging popular dahil sa kanilang mga brushless direct current motor, B L D C, na gumagana sa direktang kuryente. Makakatulong sila na makatipid ng hanggang sixty percent sa kuryente kumpara sa mga normal na induction motor-based na fan. Bukod pa rito, nag-aalok sila ng mga maginhawang feature tulad ng remote control para sa pag-on at off ng fan, functionality ng timer, at compatibility sa mga voice assistant. Ang sunod na tip ay gamitin ang solar energy gamit ang mga solar panel. Ang pagkakaroon ng isang buong solar power system para sa iyong tahanan ay maaaring maging isang malaking pamumuhunan, pero ito ay sulit. Gayunpaman, may mga mas na-access at cost-effective na paraan para magamit ang solar energy. Ang pag-install ng mga panlabas na solar light sa iyong balkonahe at hardin, kasama ng mga solar fan, ay kapansin-pansing makakabawas sa iyong mga gastusin sa enerhiya sa katamtamang halaga.
Ang ikalima naman ay dapat itakda ang temperatura ng A C sa twenty-four degrees Celsius. Panatilihin ang iyong air conditioner sa twenty-four degrees Celsius upang ma-optimize ang paglamig. Kung hindi pa rin sapat ang lamig nito ay sabayan na lang ito ng electric fan. Sa ganitong paraan ay mapapalamig pa din ang iyong kwarto at makakatipid pa din ito ng enerhiya. Bukod pa rito, ang paggamit ng timer upang i-automate ang pagpapatakbo ng A C at pag-upgrade sa isang five-star na P E L P-rated na modelo ay maaaring higit pang mapahusay at mabawasan ang mga gastos na nauugnay sa paglamig ng iyong espasyo. Sunod naman ay ang paggamit ng mga power strip para sa pagkonekta ng maraming device. Mag-install ng power strip kung mayroon kang ilang mga electronic device or appliances na kailangang isaksak sa iisang saksakan ng kuryente. Binibigyang daan ka nitong madaling i-off ang lahat ng device ng sabay-sabay kapag hindi ginagamit ang mga ito, na pumipigil sa hindi kinakailangang pagkonsumo ng enerhiya na kadalasang tinutukoy bilang phantom na enerhiya. Ang next na tip ay ang regular na pagsusuri at pagme-maintain ng mga gamit sa bahay para matiyak ang pinakamaayos na performance ng mga ito. Ang mga appliances na hindi maayos na ay malakas kumonsumo ng enerhiya, kaya ang regular na pagme-maintain ay maaaring makatulong na tumagal ang mga ito at mabawasan ang pagkonsumo ng enerhiya. At ang huling tip ay i-turn off ang mga electrical appliances kapag hindi ginagamit. Ang isa sa pinakasimple at pinaka-epektibong paraan upang mapababa ang mga gastos sa kuryente ay sa pamamagitan ng pag-off ng mga dekuryenteng device gaya ng mga ilaw, bentilador at air conditioner kapag hindi ginagamit ang mga ito. Ang pagbabayad ng electrical bill ay bahagi ng ating responsibilidad sa ating pamilya at sa lipunan. Kaya naman kailangan nating gawin ang mga tips na ito para makatipid tayo. Sigurado akong sa susunod na electric bill mo, di ka na mapapakamot. Kung hindi mapapacomment ka sa video na ito na buti na lang napanood ko to. Ayun lamang at sana makatulong sa inyo ang mga tips na naibigay ko.